Ma'am Priscilla, isang mapagpala, magandang araw po sa inyo. Live po kayo napapanood at napapakinggan sa ating programang Bombohanay Ugto. Nakakasama niyo po si Bombo Justin Fontanilla Rosete. Ang inyo pong pagbati, Ma'am Priscilla, sa ating mga listeners and viewers.
Magandang umaga sa iyo, Bombo Justin, especially po sa taga-followers ng Bombo Radyo Dagupan. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po ang inyong Bombo International News Correspondent, Priscilla Wiji Soraya, sa umagang ito.
Ayan, Ma'am Priscilla, first of all, papaano po yung paggunita ng Semana Santa dyan po sa Sri Lanka if ito po ay ginugunita po dyan sa inyo pong bansa?
Dito po, Bombo Justin, no, ginugunita po ang Semana Santa dito sa Sri Lanka sa pamamagitan ng taimtim ng pagdadasal, pagpupunta sa simbahan, panalangin, and celebrating the passion, death, and resurrection of Jesus Christ is the central mystery of the Catholic Church and the Catholic people here in Wattegama, Sri Lanka, Bombo Justin.
Ma'am, ano yung mga ginagawa niyo dyan kapag sumasapit po yung ganitong panahon?
Sa ganitong panahon po, Bombo Justin, ano, kasi in the morning, mayroon silang misa dito at pinangungunahan ni Father Misama Bara of Wattegama, Saint Anthony Church here in Wattegama Church. Noong Sunday, Palm Day, no, nagdadala sila ng, last Sunday, nagdadala sila ng dahon ng coconut at ginawa ito sa cross at binibinditahan sa loob ng simbahan. Bago ginanap ang pagmisa, mayroon siyang silver or gold na ang sa loob niyan ay may matawag diyan sa atin. Tawag dito, Bombo Justin, is polkatol, yung niyog na sinusunog at nilagay doon yung apoy at pinapaikot mo na siya sa loob ng simbahan. This is represent na mailayo yung mga bad spirit, and then after that, they will start misa. And sa ngayon po, mamayang gabi naman, mayroon naman po silang simba. At sa ngayon, nagpapahinga sila, hindi sila kumakain ng kahit anong karne, and they only eat vegetables, isda. And ang yung panalangin nila ng taimtim, lalo-lalo na sa mga Tamil Catholic dito, Bombo Justin.
Ayun, parang dito rin po pala sa Pilipinas, Ma'am Priscilla, no, na kapag sumasapit po yung panahon ng Semana Santa, ang kinakain po ng mga Katoliko ay isda at karne at bawal po ang isda at gulay at bawal po ang karne, Ma'am Priscilla.
Oh, Bombo Justin, walang pagkakaiba dito, Bombo Justin. Pero dito, Bombo Justin, very faithful talaga sila sa panalangin, sa pagsisindi at pagro-rosary. Buong araw nandoon sila sa bahay nila at nananalangin. Hindi sila gumagala, Bombo Justin. Nandoon lang talaga sila at ginugunita nila yung life to Jesus Christ during His sacrifice of our sins, no, to redeem our sins. Then, masaya sila na sama-sama magpamilya, they gathering with prayer.
Ayan. And Ma'am Priscilla, kapag ganitong panahon ng Semana Santa dyan, no, bukod po doon sa mga nabanggit natin na, yun nga, hindi pagkain po ng mga karne, kinakain po is gulay and isda. Ano pa po yung mga, kumbaga, masasabi natin na ginagawa po dyan sa Sri Lanka na hindi po natin ginagawa dito po sa Pilipinas kapag sumasapit po ang mahal na araw?
Sa pagtatanong ko dito, Bombo Justin, sa mga kaibigan ko na mga Tamil Catholic, walang pagkakaiba siya, Bombo Justin, ano, kasi hindi rin sila kumakain ng karne. Tulad ngayon, hindi sila kumakain ng karne. Talagang doon lang sila sa loob ng bahay nila, nagpi-pray. Walang pagkakaiba, Bombo Justin, kasi ang Catholic belief naman talaga, Bombo Justin, no, international, no, parehas ang belief at pananampalataya. Walang pagkakaiba, Bombo Justin.
Ginagawa din po ba nila dyan yung alay lakad at yung, di ba, may mga kababayan po tayo dito na nagpipenitensya, yung nagpapapako po sa krus, yung naglalakad po tapos nilalatigo po nila yung kanilang katawan bilang bahagi nga daw po ng paghingi po ng kapatawaran sa kanilang mga nagawang pagkakasala, Ma'am Priscilla?
Ano nga, last na bago nagkaroon ng pandemic, Bombo Justin, na-witness ko dito na ginagawa nila yan. Mayroon silang yung santo ni Mama Mary Virgin, nandoon po sa tabing kalsada. Mayroon silang nagpaparada talaga, Bombo Justin. Pero sa ngayon, Bombo Justin, ano, wala akong, hindi ko na ano sa kanila na mayroon silang parada ngayong Semana Santa. Ang pagkakaalam ko lang, nandoon sila sa bahay nila, tapos pumupunta ng madaling araw sa simbahan, kaya mayroon silang misa, at sa hapon naman, Bombo Justin, pumapanik na naman sila sa simbahan at with the family, friends, at praying, Bombo Justin. Ang taimtim nilang pananalangin nandoon at hindi pa rin nawawala.
Kapag sapit naman po ng Biyernes Santo, Ma'am Priscilla, ano yung mga, kumbaga, nakasanayan na gawin po dyan? Kasi di ba dito po sa atin, di tayo lumalabas ng bahay, iniiwasan po natin yung mga pagpapatugtog. Yung iba na mga kababayan po natin, nagpapainit ng kanilang pandigo. And then, pagsapit ng alas 12 o alas 3 po ng hapon, yung tubig na pinainit, yun din po yung kanilang panligo. Meron din po ba ang mga ginagawang ganyan dyan po sa Sri Lanka?
Ang tungkol sa mga binabanggit mo na, Bombo Justin, ano, hindi ko naitanong yung mga ganong bagay dito sa mga Catholic dito sa area namin. Ang pagkakaalam ko lang, Bombo Justin, andoon sila whole day, hindi talaga sila kumakain na, Bombo Justin. And then, itong Sabado na to, Bombo Justin, mayroon silang programa sa simbahan, mayroon silang misa. At ang pinaka-priority nila dito, Bombo Justin, yung nagbibigay sila ng tulong sa mga tao nga pulubi, nagbibigay ng pagkain, damit. Yan ang pangunahin nilang priority dito, Bombo Justin. At at the same time, nagdadala sila ng mga pagkain, Bombo Justin, pinamimigay nila. Yan ang pinaka-priority nila. And then, sa araw ng Friday, Bombo Justin, buong araw na hindi sila kumakain. At talagang nagbabasa ng Biblia, panalangin sila. And then Saturday, mayroon silang program dito sa Saint Anthony Church sa Wattegama. Andoon sila yung malaking celebration nila gaganapin ngayong palapit na Sabado na to, Bombo Justin.
Ayan. Ma'am Priscilla, how about naman po sa Linggo ng Pagkabuhay? Ano po yung ginagawa po nila dyan?
Ito naman sa ngayong pagkabuhay ng Panginoon, Bombo Justin, ano, masaya sila. They are celebrating, making some delicious food, delicacy, nagdadala ng mga wine, sama-sama mga kaibigan, family. Talagang masaya sila, Bombo Justin, sa pagkabuhay sa araw ng Panginoon, ano. And then, nagbibisita sila sa kanilang pamilya, kaibigan, house to house, kasi binubuhay nila yung kasiyahan na sa araw na yun, Bombo Justin.
Okay. Ma'am Priscilla, siguro ano message, mensahe, paalala sa ating mga kababayan? Ngayong gugunitain po natin ang, o ginugunita po natin ang Semana Santa?
Message ko sa lahat, ano, na nakikinig ngayon sa Bombo Radyo Dagupan, magkaiba man ang ating mga relihiyon, Katolik ka man, Islam ka man, o whatsoever, ang pinakamahalaga yung taimtim nating panalangin, tuloy natin kung ano man yung mga pananampalataya, pagmamahal sa ating Panginoon, respeto sa bawat isa, because this is the key para sa unity, pagmamahalan sa bawat isa at katahimikan. At especially na wag nating kalimutan yung pamilya natin, mamahalin natin. Hindi man siya sa araw ng Holy Friday, araw-araw ito na obligasyon natin para iparamdam natin yung pagmamahal sa bawat isa at panalangin araw-gabi, hindi lamang sa araw na ito, ano, talagang is concentrate natin panalangin sa Panginoon dahil ito po yung gabay natin at the only passport when we go to second life. This is Bombo International News Correspondent Priscilla Rollo Wijisorea, Basta Radyo, Bombo.